Hmm.
Oh, eto na, punta na tayo sa isa pang pinag-uusapan. Yung, ah, post ni, ah, ni Ne- Neri Miranda, yung tungkol sa one thousand pesos na budget per week. So nakalagay dito sa kanyang post ang budget meal plan, ah, na kanyang sinasuggest, no, para sa isang linggo. Usap-usapan kasi nga ngayon kung saan aabot ang one thousand mo. Kasabay ng pagtaas nga ng presyo ng mga bilihin. Samot-sari ang comments sa mga netizens. May ilang agree at may iba namang hindi approve sa post ni
May mga nagsasabi daw kasi na may mga tanim na gulay sila Neri sa kanilang ano, sa kanilang ano ay.
Totoo naman, nasa vlog niya yun.
So, mas mura kung may tanim ka. Talagang makakabawas nga naman sa ano, sa, ah, sa pag, ah, gastos ng ano, bilihin.
Oo, tama.
Kaya siguro ng one thousand.
Oo, hindi ka na Oo, hindi ka na bibili ng pechay, kamatis, yan yung mga mahal, 'di ba?
Oo.
Kasi tanim mo na, eh.
And most of it are gulay kasi mamu, kung ano, kung titingnan mo rito mamu, ah.
Yeah.
Kasi, ah, sa totoo lang, halimba kung ano, ah, kunyari dalawa lang kayo, tatlo, tapos ako personal ito na namamalengke rin naman kasi ako mamu, bibili akong kangkong, bibili ako ng okra tsaka munggo, pwede yun.
Yeah. Mm. Yeah. Mm, mm.
Tsaka yung ano, kanin.
Yeah.
Ah, pero kung meron kang, ah, meron kang meat, may fish, baka mahirapan. Yun ang sa akin mamu, ha.
Oo, mas mahal na nga yung galunggong ngayon, eh, 'di ba?
Mm.
Mas mahal na compared sa ano, sa dati mura-mura ng galunggong, mas mura pa tilapia ngayon. Katulad tinanong natin kanina, 'di ba si Leslie tinanong natin, sa kanya two five per week, ah, ang ginagastos ng family of six, 'no?
Mm. Yes, two five, oo, oo. Ah, may mga nag-post ng, ah, parang weekly meal plan nila, umabot two thousand one hundred nine pesos.
Mm.
Tapos ang sinabi dito, ah, "Madam, apat lang po kami sa bahay, 'di ko na po sinama yung asin, paminta, suka, toyo at mantika."
<clears throat> Hmm, hmm.
Umabot ng two thousand one hundred nine.
Oh, yun.
Eto yun.
Per week, ah, per week, seven days yan. May iba pang comment, kahit anong tumbling ko, di ko mapagkasya ang one K sa isang linggo.
Mm.
Yun naman ang comment ng isa, 'di ba?
Mm.
Yung isa naman sabi, very realistic, leftover sa dinner. Oh, marami naman talagang gumagawa niyan.
Oo, meron naman, oo.
Kung ano na yung ulam ng tanghali, isahang luto na lang. Yan na rin ang ulam sa gabi. Pero pag ganun, dodoblehin mo yung dami.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Dodoblehin mo kasi nga dinner eh. Kumbaga hindi lang siya basta leftover dahil kung ilang tao ang kumain ng lunch, kung anim kayo, kailangan anim pa rin, magkasya pa rin yung matitira sa anim, di ba?
Oo.
Alangan naman apat lang yung kakain sa dinner.
Oo, eh Oo.
So magdodoble yon. Oo, yung isa naman sabi, breakdown please and share the market where you bought your groceries. Tama rin naman. Kasi pag sa probinsya, mas mura ang cost of living.
Mm.
Ano pa?
Ah, sumagot si Neri dito sa ano, yung nagsabi ng two one two, ah, two thousand one hundred nine. Sabi niya kung magtani kung may mga tanim po kayo, 'yan.
Oh.
Kasi sina-suggest niya is ano, magtanim.
Mm.
Tama, advocacy kasi ni Neri yan, 'di ba nasa mga vlogs niya na ang dami nilang tanim.
Mm.
So siyempre ang laking tipid talaga kapag ika'y magtatanim. Miski si miski si Kuya Mer 'di ba Lyson lagi niyang sinasabi, 'di mo kailangan ng malaking lupa, paso puwede kang magtanim, 'di ba pinapakita niya sa atin tanim ng sili, kalamansi at kung ano-ano pa.
Hmm. Oo.
Pero hindi lahat kasi ng tao may oras. Yung iba na ano mo na arawan, nagtatrabaho, kumakayod, walang panahon.
Mm.
Yung iba naman, kaya nila, kaya nila ipagsabay 'di ba kahit busy sa trabaho nakakapagtanim.
Yes, yes.
Pero siyempre yung saba sa itlog, oh, nine pesos per itlog, ah, puwede bang mag-alaga ng manok para libre na itlog? Eh, hindi naman lahat nakakapag-alaga ng manok, 'di ba?
<laughs> Oo.
Oh, may isa pang comment Chinky, ay Chinky tuloy, Stanley, basahin mo yung isa.
<chuckles> Oh, ito eto ba yung ano, saang Pilipinas ka nakatira?
<laughs> Hindi, 'yan.
Haha. <laughs>
Ayan, may comment tayo, saang Pilipinas, eh, 'no? Next, ano pa?
Eto, hindi makatotohanan, 'pag namalengke ako for one week, tatlo lang kami mag-asawa at isang kid, nauubos na yung one five ko pero kulang pa rin.
Ano pa? Oo.
Tipid na tipid na yun. Oo.
Ayun, oh, tatlo lang sila ha, tatlo lang sila, 'di ba?
Hmm.
Pero tag tipid na tipid na yun.
Yes, yes, oo.
Kaya mga budgetarians hinihintay ko yung mga comments niyo sa Facebook natin ha, mag-comment po kayo kung kaya niyong pagkasyahin ang one thousand a week at kung ano ang kayang bilhin ng one thousand a week sa pamilyang ilan ba kayo?
Hmm.
Depe depende 'di ba kung ilan kayo.
Mm.
Pero ako personally, although I agree with Neri na we should do something about this ano nga, pagtaas ng presyo ng bilihin by learning to plant. Yan din naman ang ginagawa ni Kuya Mer, 'di ba? Ah, kino-convince niya, ini-encourage niya.
Mm.
Kasi kami dito may mga tanim kami, may mga herbs, ganyan. Pero dahil naman, ah, meron kaming mga lupa, 'di ba, na puwedeng pagtinamya tan sorry, taniman at mga paso. So 'yan. Pero hindi lahat nga gano'n, kaya naintindihan ko 'yon. Pero, ah, maganda ba bagamat maganda yung suggestion ni Neri, hindi lahat kayang gawin 'yon at this point.
Mm.
Tapos, ah, sa pagtitipid naman, ah, tama rin naman yung ginawa niya na mga menu, nakita ko, eh, 'di ba, na peanut butter sandwich, tapos yung isa munggo, mura lang yung ginisang munggo.
Oo, oo. Oo, oo.
Pero yung sinigang na baboy, parang dun pa lang, ang mahal kasi ng isang kilong baboy, 'di ba? So di ko alam.
Um Baka ano mamu, baka yung Baka walang ano, baka walang masyadong meat, wala masyadong pork yung ano yes, baka wala masyado, ah.
Oh, 'di ba? Paano yung kalahating kilo? Puro taba. <chuckles> Ah, mas sabaw, mas masabaw.
Di natin yes, oo, mas masabaw, puro gulay, oo.
Oh, basta ang alam ko lang Stanley, oo, maga ang matitipid na ulam, for sure, menudo, giniling, 'di ba?
Hmm, yeah.
Basta may sarsa kasi yung giniling matipid sa ulam 'yan, eh. Kung matitipid sa ulam ang yung lulutuin, ewan ko lang, ah, baka kayanin.
Puwedeng ano, puwedeng ang gamitin nilang meat replacement is tofu, mas mura yun mamu.
Ayan tama, tokwa, tokwa.
Tofu, 'di ba? Oo, tokwa.
Eh, pero nga alam mo hindi lahat kumakain ng puro gulay lang, Stanley. Ka kahit na sabihin mo protein rich ang tofu, ang taas naman sa uric acid.
Mm.
<laughs> Gano'n, eh.
<chuckles>
So ayun, yun nga ang challenge sa inyong mga budgetarian. Ngayon, kung, ah, kung gusto niyo ma-challenge, Sa one thousand pesos, pakita nyo sa amin kung anong mararating ng one thousand pesos per week ha. Padala nyo sa amin yung picture.
Mm.
Kung anong mga nabili nyo sa one thousand na dapat eh per week abutin at kwento nyo sa amin kung ilang araw lang inabot yung one thousand nyo.
Mm.
Pwedeng video, pwedeng picture.